Hi guys! Maayong adlaw! Ready na kami for the Holy Week celebration. So nag-prepare kami. Ayan, tanggalin ko muna yung mga dyan. Tinatanggal ko kalingling. Magpapabanda kasi kami ng one p m to nine p m. So buong maghapon magbabanda dito featuring the singer from Taguluan. Taguluan ba siya?
Mm.
Na sumali sa Tawag ng Tanghalan, si Kakang Sabio. Paparty kasi last year kasi, if I'm not mistaken, Holy Week din siya. Kaso inabot kami ng mga alas onse, kinabukasan, pinadalan kami ng summon from barangay.
Sumon.
Kaya doon nag-start na tinigil ko muna ang banda-banda kasi ayaw ko nang may nare-report ako sa barangay. Ayaw ko mag-explain sa barangay na maingay dito. But that time talaga, Holy Week yun siya. And then very excused naman siya. So ayaw ko na rin na may nagrereklamo. Ayaw ko may nakakalaban na mga, o nakakaaway na mga kapitbahay. So tinigil ko na yung um, acoustic-acoustic dito kahit hindi naman siya talaga masyadong maingay. But this Sunday, one p m to nine p m lang naman siya. So, wala siyang rason para isumbong kami. So, alauna. And pag Holy Week talaga sa amin, meron talagang Battle of the Band or parang basta every Holy Week dun, Oyi ang tawag dun sa may Alog o Kabuli. Kabuli ba Alog?
Oh, kabulig.
Kabulig. So, sobrang daming tao doon celebration, puro banda. Lahat ng banda magpa-perform doon. Tapos dyan, dito kami magpapabanda rin kami kasi last year meron din mga bisita from, ang bisita kasi dito from different part of Miss Or and Cagayan de Oro.
Seryo.
So, doon naman sa buong banda naman sa whole day naman is, sa Alog is mga araw nasaan lang na yung mga tao halos lahat doon. Then may mga kalapit Villanueva, Balingasa, ganun, pupunta doon. Pero dito kasi ang mga bisita dito is from C D O kasi. So, nagpa-arrange na rin ako ng mga tables and chairs. Papakita ko sa inyo guys ha. Look at the here.
<laughs>
Eto ha, nagpalagay na rin ako ng mga tables. Wala na pong rason para kulangin kayo ng upuan at para hilahilahin niyo yung mga concrete na ano dyan. Meron na siyang mga table doon. Kinuha ko na. Yan yung mga table sa A-houses. Pinagtatanggal ko siya. So sa lahat mag, mag, magre-rent ng A-house, meron naman doon, pwede naman magkuha ng mga table. Saka next week kasi darating na yung in-order ko mga table na concrete talaga para doon sa E-house. So tanggalin ko lahat ng table, nilipat ko lahat dito. Para doon yan sa gilid ng ilog para pag may banda-banda na, may mga maririnig na sila dito. And then dito, pag okay na yung dito lahat, pag, ay pag lumaki na yung mga kahoy dito, lalagyan ko na rin siya ng mga table. Kala mo talaga ang dami kong bisita <laughs> every day or every week. Pag Saturday, Sunday, luckily, marami talaga mga pumupunta dito at ng mga naliligo. Pag holiday, may mga pumupunta na dito marami. And then, nag-serve na rin sila ng mga pagkaon like tosilog, mga bunilog, <laughs> tabugi-ilog, tsaka bukanglog.
Yawa.
Buk, kakain ka na, may bukang ka pa. <laughs> Charot lang. Mag-arrange lang kami guys ha.
Asa?
Tapos yung mga table pala dyan and chairs na mga tugas, yung mga kahoy, tinanggal ko kasi nilipat to doon sa Oo, gazebo banda para for picture.
Gazebo?
Nilinis ko palang buong function area kasi may mag-ano dyan sa election ba yun? Basta may magmi-meeting dyan, tapos parang L G B T Q yata worth, ay worth two hundred fifty people ang nandyan.
Oo.
So magdala sila ng mga upuan and basta dyan sila parang mag-meeting di Avance or bahala anong gagawin nila. So ngayon, maglilinis muna ako dito at magdidilig muna ako kasi. At sa mga nagsabi guys na hindi pwede mabuhay yung koi fish dito sa sa pond na to dahil kasama ng tilapia. Guys, enjoy na enjoy sila. Para mga tao lang yan, yung mga koi fish, mga foreigner, marunong din naman silang makisama sa mga Pinoy.
Makisama.
At saka yung tilapia namin dito, bra- branded or may mga lahi din ng mga foreigner, kaya medyo hindi na sila nagkakalayo sa koi. O, di ba? Para silang Pinoy na nahalahian ng mga European tilapia. O, nag-enjoy. Saka may mga pantat din dyan, guys.
Oh?
Oh, may pantat dalawa dyan. Pag nagpapakain kami, gumaganon yung pantat. Yung ganon yung dalawa dito sila. Di ba, Leng? Na din yung pantat, Leng? Doon naman sa kabila, meron namang haluan ang laki. Dalawa. So, okay naman sila. Nagkakaayos naman sila.
Intindihan.
So, ngayon, magdidilig muna ako, guys. So, magkaon muna natin ng kinilaw doon sa kamote. Bye! Thank you so much, Bating, for video. Oh, darling, darling, stay. Tanggalin natin yung ano. Mm. Mm. Mga patay na kasi to. Kailangan linisin yung mga unwanted species.
Hmm.
Oh. Mm. Malabo na.
Unsa yung tanong pala niyo?
Murag fortune plant gyapon siya pero murag unsa. Hindi ko alam kung anong plant yan. Ayan, ang linis na ng kapaligiran, guys. Ready na siya for Holy Week. Ayun. Malinis na siya. So, tara na, kain na tayo ng kamote. Ayan, ready ng ating function hall for the meeting. Ay, nagbanding sila. Kakarating lang ang aking bayaw from Guam. Ayan po kanyang mga anak po. Galing silang Guam. Kakarating na niya kahapon. Eh, dito ko na nilagay yung mga table and chairs na tugas para pag nagpicture-picture kayo dito. Very aesthetic. Wow. Ang ganda ng eksena, no? Ang ganda ng view dito, banda. Tapos, dito din.
Ay, buta na dyan ka, akong putlon. Wait lang. Ang ganda dito guys, no. Yung duyanan pala namin guys, ginawa ko ng parang gazebo dito guys kasi na, nasira yung duyanan namin oh, kasi si Mir, si Raymar kasi sobrang bigat kasi silang dalawa ni Brian Dato. Naputol yung ano kahoy. So kaya naging ganyan siya. <laughs> Sacrifice. Ngayon, ito yung ating mga bulaklak. Darating na yung ating mga paso na in order. So papalitan natin yung mga paso na yan dyan. Ayan. Tapos dito ko pa na nilagay yung ating mga bougainvillea guys kasi sa sobrang init guys, natutuyo yung kanyang mga lupa. Eh, kailangan na, kaya nagda-dry din siya yung mga ano, tingnan nyo guys, oh. Kasi ang liliit na mga pot lang niya, di ba? Tingnan nyo, namatay siya guys, oh. Kailangan niya ng, hindi ko muna sila pinatama sa direct sunlight dito kasi malilim dito eh. So wala masyadong init dito. So dito na muna sila para sa ikatatahimik ng lahat. <laughs> Natutuyo kasi siya kasi yung pot niya maliit lang yung lupa. So pag nag-dry siya, wala nang supply ng water. So tendency na ano siya. So pag nilipat na yun sa malaking kaang or paso, mas marami na yung lupa, hindi na siya magda-dry. Dito man si Lingling, malin, naglinis na siya. Kasi masyado na makapal ang ating mga kawayan. Linis-linis muna. At perfect talaga yung orange guys. Oh, tingnan nyo. Ang kapal na ng orange, perfect talaga siya. Tapos meron na rin siyang yellow doon. Tingnan nyo yung yellow ha. Ito yung yellow niya na. Colors. Ayan. May pink din yan eh. May pink din pero mas dominated kasi yung orange yellow. So yung pink niya, natatabunan niya. Tapos ipapadamuhan ko to dito sa pinsan ko. Sa asawa ni Pudoy. At asawa ni Manay Tata. Ito lang, oh. Ay, nako ang gagmay ah. Ikakat ko to siya guys. Tatanggalan ko ng... No, wait lang guys.